Lo!
Ayan na.
Ano? Ano yung kaibigan?
Ano to?
Eh?
Ano to?
True?
Ay, ah.
Lo!
Na, oh. Yan na daw, love.
Ito na.
Oh. Kakaibang asin daw. Hindi naman kaibigan, hindi naman.
Nandito po kami sa garden mga bossing, no?
Masa ingon na higsil hapon, ging?
Balik, balik daw ta karon.
Magbalik?
Hmm. Si bigay daw nila.
Di ako gas hapon naka, ano,
Ada muna dito mga boss. Sabi mo dito no?
Uy, nataas na siya kaayo na bo?
Huh? Kahapon, kasi daw kahapon, yun yung sabi ni Hazel. Yun daw yung kahuli-hulihang Friday the thirteenth at sinabi din yun ng Batang Kapre sa atin kahapon mga boss.
Mm. Mm.
Kaya kahapon nagsasagawa sila ng ritual daw. Meron daw silang ibibigay sa atin.
Mm.
Hindi ko alam kung, hindi ko na lang tinanong kung ano yun. Ano yung ibibigay na o ano yung panumpa niya. Basta sabi ni Hazel, panumpa daw sa tiktik.
Ang panunta
Hindi ko rin natanong kung pwede ba yung magamit sa mangkukulam.
Ang kukulan.
Yeah. Basta kahapon na sinagawa yung uh, ritual ng mga boss.
Mm. Baka sila siguro ni, ano, ni Lolo siguro.
Hmm, malulong hilo. Alam din ng Batang Kapre. Ang Batang Kapre, dahil dugay na din na siya di ay.
Hmm?
Dugay na, tagal na pala yung Batang Kapre dyan na nasubaybayan na tanya sa una ba, nang tanom-tanom na tadriguan.
Hmm. Itong melon.
Hmm, tatanim daw tayo ng melon dito, nasubaybayan na niya tayo. Eh, ayaw lang niya magpakita noon. Kasi kinikilatis pa niya tayo daw.
Hmm. Kung maa, ano tayo, kung mabait ba tayo o hindi.
Ito, namunga naman din ako. Mm.
Asa may gini?
So, kaibigan, nandito ka ba kaibigan Hazel? Uy, la.
Magandang umaga rin.
Magandang umaga kaibigan.
Magandang umaga din sa iyo, kaibigan Hazel. Ino.
Magandang umaga din daw.
Ay, pa. Ino, kaibigan.
Kay kaibigan, kumusta na po yung ginagawa niyo kahapon kaibigan?
Uy. Okay na daw lang.
Mabuti naman kaibigan at okay na yung ginawa, ginawa niyo, no?
Hmm. Mabuti yung kaibigan.
Ano ba yan kaibigan pa? Pwede din yan ano sa mangkukulam kaibigan Hazel? Hindi pa rin siya sigurado love, no? Pero sa tiktik daw, sabi niya, sigurado daw siya may matay daw.
Oh, sa sigurado daw siya stick-tik. Hmm. Lo!
Ay, ala.
Ano? Ano yung kaibigan?
Ano to?
Eh?
Ano to?
True?
Ay, ah.
Lo!
Tara, oh. Yan na daw, love.
Ito na.
Oh. Kaibang asin daw.
Lo!
Sa kanila ganyan.
Lahi-lahi color.
Gani, unsa man na?
Parang kulay orange mga boss, pero asin siya no. Pero napakapino.
Mm.
Parang hindi rock salt no.
Okay.
Paano ba ito gamitin kaibigan?
Ano yung gamitin mo siya?
Uy. Mas maganda doon ito mga boss. Pwede hagis-hagis lang.
Oh, gamay.
Kasi ito lang siguro. Ito lang ba yung nagawa nyo kaibigan? Yun na.
Hmm.
Ito lang daw no.
Tara.
Ito na panghuli-huli nilang gawa.
Dapat hinahinayon dyan na nato do.
Mm. Dapat babudgetin natin ito mga boss.
Budget, budget kaya.
Kasi
Ano lang oh. Kaunti lang. At least makakatulong yun sa atin, love. Para mabawi natin si George ba?
sa sobrang tag sa sobrang tagal ng panahon, ito lang kaya nilang magawa no. Babudgetin natin ito mga boss. Eh, wala na makagawa sila nito. Yun na yung kahulihan kahapon kay the thirteen. Yung takbo natin dito sa grabe mga boss. Oh. Siguro itry lang siguro nato na sa abang kukulam no.
Hmm.
So, sabi ni Bigang Hazel.
Surbol siya sa ano, tiktik.
Hmm, sa tik-tik daw.
Wala, wala ka man ng kahit isang dala sa kay Hazel.
Subo. Kani no.
Nako.
Kaibigan, di kami nakapagdala sa iyo ng makakain kaibigan. Adong problema daw. Ang sa kanya daw matulog na daw.
Ano mabuting sa talagang kalooban.
Hmm.
Hmm? Sabi ko ng kaibigan Hazel, mga malaki yung uh, loob namin sa pagtulong namin sa kaharian.
Kaharian o Bantaki.
Maraming salamat po sa iyo, kaibigang Hazel. Sa binigyan mo kami nito. Masusubukan namin to kapag makapunta kami sa bundok. Isang asin na kulay orange.
Hindi.
Kuya, huwag as asin ini.
Pwede sila asin, no?
Hmm, pero lahi ni, dili ni para sa tuwang asin.
Hmm,
Kayong asin natin, di man nila mahawakan yun.
hmm.
Tama ba ko, kaibigan? Ibang asin to, kaibigan? Ah, ano? So, yun mga kabusing mo. Ito po ba ko? Ay asin po ito.
Asin nga nila.
Pero hindi ito asin na sa mga ito po asin nila doon sa kanila.
Iba din kasi asin natin na
Kasi kung asin natin hindi kayang hindi kaya.
sila makakahawak.
Hindi ko lang nalaman pala na may asin.
Hmm, ako.
Kaya pala tingnan natin mga ano, kakaiba talaga.
Hmm, iba-iba.
Pinong pino talaga.
Hmm.
Pero kung hawakan mo siya, para para katulad ng asin na yung rock salt.
Hmm.
Hindi mo siya iodine, no?
Hindi na.
Pero pino kasi mga bus, naka, napakapino. Kaya masusubukan natin to. Ito sa tik
Dapat ipakain din.
pakain natin ito, hindi natin to
Tapos pag humana to ano sang atong kamot, maghunaw jud ta.
hmm.
Kanang ilahang laway ba.
Ganun. Hindi man siguro na lumalabas ng may maliwanag siguro. Tama, kaya hindi yan labas kapag nung papanag yung bata yan. Hindi daw yan pinapayagan ng kanyang gulang maglabas.
Kita siya, madali kita.
Hmm.
Tapos
Kalimi, kalimitan labas talaga yan. Bandang hapon.
tapos kita siya, anuhin siya ng tao ba?
Mga alas tres pataas.
Hmm.
Alas tres pataas ang oras. Diyan magpapakita yun. Ang kape. So, uh, time na gusto ko pakita. Pero sa bandang oras niyan, dyan sila nagpapakita. Taas ng alas sa pakita ang paparamdam. Pero nasa sila pa rin yun. Magpakita talaga sila or hindi. Pero hindi pa rin.
Nakadepende yan.
Pero yung oras na yun, yun talaga ang oras na magpapakita ang mga elemento. three hapon hanggang alas sais ng gabi.
Hmm.
Parang free time nila lumabas sila ba? Na tumasyal dito sa ka, sa ating mundo. So, pasensya na talaga kaibigan. Hindi man kami nakapagdala ngayon. Na-excite kasi ako kaibigan na malaman kung ano, kung ibibigay nyo sa amin. Yun, nalaman natin mga boss na asin nila.
Kasi malaking tulong talaga yun. Yung ganyan.
Tumatagro ito ginawa, no? Niriritualan nila at
Mm.
sa taga paggawa nila ay the thirteen lang.
Mm.
So ngayon, yun na yung huli daw.
Mm.
Ito na yung gawa nilang asin. Makapangyarihan. Yawan. Kakamangha talaga sila mga busing, no? Suman.
Lakaw ta?
Nandito ka kaibigan?
Malaking siguro din yun. Siguro tinawag na yun. Maraming salamat sa iyo, kaibigan na, at sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat nito kaibigan.
Kung maririnig niyo man kami, no? Yun lang ano man daw, ingat daw tayo.
Baka naman. Ingat daw kami sa mga lakad namin.
Mm.
Sana daw matulungan natin umahanap si George.
Sige, sige, sige.
Sige kaibigan. Maraming salamat ulit kaibigan sa bigay nyo. At eh, kumusta mo na lang kami sa inyong mga kasamahan.
Mm. Kay Lolo Angelo.
Lalo na ka Lolo Angelo. Diyan may matiktik lumabas. Wala, wala sila no. Di ko talaga, di ko talaga expect kahapon no na bibigyan tayo ng ganito ni kaibigan Hazel.
Takot na yun.
Meron pala silang ginagawa doon. Yung pagpunta ko dito kahapon ay i-check ko lang tong area. Kung baka mayroon na namang umaaligid na mga tiktik. Ngunit natsambahan tayo no na Friday the thirteenth pala kahapon.
Mm.
Hindi ko rin alam. Hindi ko nang tumatingin ng kalendar eh. Doon ko lang nalaman sabi ni Hazel, Friday the thirteenth at kahuli-hulihan ng Friday the thirteenth.
Mm. Alam talaga nila yung mga ganun lagi.
Hmm. Binabalaan nga ako ng Batang Kapre kahapon na mag-ingat daw ko dahil delikado daw yung araw na yun.
Mm.
Magsilabasan daw yung mga elemento, oh, masama at sa mabuti.
Sa samang elemento. Tara na. Tara na.
Mabukas at wag yan sa mga asawa Andre sa Dance T V lang lahat.
Lahat ng natin.
Yun lang ang aking tapos uh, peace.